Ang pagluto-luto na ito, ilalagay ko na ang kakanggata. Aking live, baka naman. Ayan, lalagyan na natin guys ng mantika. Isang kutsara lang. At nang hindi madaming mantika. Igisa lang natin yung ano, luya. Luya, bawang. Luya, sibuyas, kamatis at atsal. Walang bawang. Ah, nice. Mayroon pala. Sorry. <laughs> Hindi po kasi ako naghanda ng rekado. Ayan. Unahin natin ang luya. Ang ganda ng pagkahiwa sa luya. Ang lalaki. Ayan, guys. Tapos, isunod na natin ang bawang. Thank you, Ma'am Juliet. Baka naman pwedeng pa-heart o pa-like sa aking live. Thank you guys sa mga friend ko diyan sa YT World. Shout out ninyo tanan. Ay, isa-shout out ko tanan ang ano, aking mga friend. Shout out, nanonood si Ma'am Juliet. Naka-shout out ka, Ma'am, sa YouTube. Juliet Alsona. <laughs> Si Ma'am Juliet Alsona, guys. Gawat siya. Pagsasabayin ko na guys ang kamatis at atsal. Ang lalaki ng kamatis. Ayan. Ang laki ng kamatis. Isang kamatis lang yan guys. At yung atsal, dalawa yan. Igigisa-gisa lang natin siya. Isangkutsa lang natin ang rekado guys.
Tapos ilalagay ko na ang asin guys para lumasa na ang rekado. Asin. Yan guys. Nilagyan ko na ng asin. Tapos lalagyan din natin ng ano, pamintang durog guys. Pamintang durog. Yan. Para magkalasa na ang rekado guys. Ito pa yung cayenne. Cayenne, ano ito? Powder. Maganda daw ang cayenne guys sa ano, pagkain natin. Para, ay, wala nang connection ang FB guys. Wala nang connection ang FB. Malakas ang hangin. <laughs> Shout out. Wala nang connection. Ayun, nagka-connection pala. Thank you, ma'am. Nandyan pa pala kayo. May connection pa pala. O, bumalik. Ayan, ilagay na natin guys ang tuno na pangalawa. Ayan. Nagsunog-sunog na ang kawali. Pakuluin muna natin itong sabaw guys bago natin ilagay ang ating isda. Nag-invite kasi, ayan tuloy. Hindi nahalo yung gata. Ayan, ilagay ko na yung ulo. Pag 300 ang kilo guys ng yellowfin. Kagabi ko ito binili guys. Nagabihan na ako at noong umaga nga. <laughs> Nanginhas ni kay alam mo ba yung ano yung nanginhas sa dagat, yung nangunguha ng mga seafood sa atin. Yung dati nangunguha tayo ng buting. Ano ba niluluto mo? Ginataang isda di ang niluluto ko. Eh, ano, wala na ang live. Putol na naman ang signal. Ilagay ko na ang kakanggata guys. Para maya-maya yung pechay naman. Ilagay ko na ang pechay guys. Pero hinaan ko muna ng apoy. Unahin natin ang tangkay. Maya-maya yung dahon. Isunod na natin itong dahon.
Tikman ko ulit. Hininaan ko kasi ang apoy. Okay na yan, matabang. At para hindi maalat ang timpla. Ang pechay. Ano, guys? Hopya. Hopya. Okay na. Bye-bye na ulit. Thank you sa panonood. Sa manonood bukas. Sa isang araw, sa isang linggo, at sa isang taon. Yellowfin o tuna with pechay. Oh. Yummy, yummy siya, guys. Maraming sabaw. Sabaw pa lang, ulam na.